First time sumakay ng MRT. Title niya.
Eds.
<laughs>
We Eds.
Galing, oh.
Malamig pala dito, Joe. Malamig pala dito.
Bonnie Station, Bonnie.
Wait, baka makalimutan mo yung bayong mo. <laughs>
Kapit nga dito sa kamay.
Sorry, sorry, sorry.
May pizza man.
Laki ng building. Uy, ayun eh.
Ang sakit ng kuko mo.
Oy, invasion of privacy ano.
Na naman.
Ba't ka bubunot? Ba't ka bubunot? Ah,
Sige, saktan mo ko.
Sige, saktan mo ako.
Sige, saktan mo ko.
May threat yan ah.
Pero ba't ang dilim? Lahat kami nakapit sa'yo.
Ang tagal sa akin, loko-loko tulala.
Ang galing pala dito.
Uy, Eds.
Huwag kang epal mo.
Huwag ka nga magturo-turo.
Martin, alam mo ba ang sasakyan natin?
Hindi po namin kilala yan.
Hindi. Kala ko ba alam mo?
Konti, konti lang.
Hindi po namin kilala.
Tinanong niyo ba sa ano? Sa
Tinanong namin kay Sir Charles.